Alisin natin ang ugali na mabait lang tayo sa isang tao kapag may kinakailangan, pero sinisiraan naman kapag wala ng pakinabang. It's hard to accept that in today's world, some people are only kind when they need something from you. It feels so good when you sense that someone truly values you. But what if it's all just for show? What if they're only around because you're of use to them? It's painful, but it's the truth. There are many like this. Pero mas masakit pa kapag pagkatapos mong magamit, ikaw pa ang sinisiraan. Kapag tapos na silang manghingi o mangailangan, bigla kang maging kasalanan sa mata nila. Ang masakit, yung mga taong tinulungan mo at minahal mo, sila pa ang unang magtatalikod at maglalabas ng masasakit na salita. Hindi ba't nakakabasag ng puso? Kaya siguro panahon na para itigil natin ang ganitong ugali. Maging totoo tayo, hindi dahil may makukuha tayo, kundi dahil karapat-dapat lang na igalang ang iba. Sa huli, ang tunay na kabutihan ay makikita sa mga gawa ng walang hinihintay na kapalit.